Ngayon ay magbobomba tayo ng herbicide pang damo sa sapuli. Marami ng damo. Yan, ito po yung gamit nating herbicide Roadrunner two hundred O D. So susubukan natin to gawa ng planters. Bali itong dry seeding natin or sapuli ay ten days na. Sinabog namin ng May twenty-two. So ngayon June one na. Yan, mag-spray na kami ng herbicide kasi ang dami ng damo. Susubukan natin to. Roadrunner two hundred O D. So hindi po to sponsor. Planters baka naman. Yan.
Yan, bali ang timpla niya one hundred milliliters sa isang tank load ng sprayer natin. Yon, bali dalawang ganon. May kasama siyang takalan. Tapos isang puno ng sprayer. Kaya daw patay ng Roadrunner yung broadleaves, grasses at saka sedges. O, di ba? Yung broadleaves yung medyo bilog yung mga dahon o kaya malapad. Yung grasses naman yung medyo tulis yung dahon, no? Yung sedges naman yung mga damo na parang pa-triangle o kaya sapad yung stem niya. twelve to fifteen days yung recommendation para ibomba yung Roadrunner. Itong dry seeding natin, ten days pa lang. Susubukan natin.
So tapos na po tayong magbomba. Tingnan natin mga next week kung effective ba yung ginamit nating pandamo. Ayan. Papakita ko sa inyo ano yung mga damo dito. Kung mapapatay ba niya. Ayan oh. Oh, di ba? Mga saluyot-saluyutan to. Oh. Yan pagumi. And good morning po. Uh, update sa binomba nating pandamo nung June one, Sabado. Ngayon ay uh, June four na. two, three, four. So three days na siya. Makikita na natin yung epekto niya kung tumalaba o hindi. Papakita ko sa inyo itsura. Pakita ko sa inyo itsura nung uh, binomba natin. Ito. Ayan o. Damo na may konting palay. O ha. Sangka pa. Napakalago. O. Ayan o. Medyo naiwan na siya. Nakababa na yung dahon ng damo. Napakakapal ng saluyot-saluyutan. Hmm. Ayan. Feeling ko naman effective yung gamot na ginamit natin kasi yan. Nakakita na itsura ng damo eh. Oh. Nakababa na yung dahon. Uh, so yun lang, uh, update lang tayo. So far okay naman. Uh, tumalab siya. Mukhang papatay naman. Yan oh.
Ah, dito yung binidyohan ko kasi ito yung pinakamalago yung damo eh. Doon sa bandang ibaba, wala naman masyado. So update ulit tayo after three days. One week na ngayon na nagbomba tayo ng herbicide. Wala na, patay na yung damo. Effective yung ginamit naming pandamo. June one nung nagbomba kami. Ah, ngayon June eight, wala na ako makitang damo. Meron na madalang pero okay na. Nakakabsuelto na tayo sa damo. Maganda kasi yung naging timing ng pagbobomba natin eh. Pagkabomba natin, umaraw. Ah, halos two days umaraw nun, tas umulan. Kaya saktong-sakto dun sa hinihingi ng pandamo natin, kailangan daw ah, maaraw muna tapos tsaka mabasa. Eh buti umulan, kung hindi wala naman tayong ipapatubig. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga damo nung nakaraan na na-videohan ko. Ayan ah. Oh, di ba? Mga saluyot-saluyutan to. Oh. Yan yung damo oh. Mapulang mapula, palay na lang natira. Wala na, patay na yan. Oh, ha? Parang sabog sa tubig. Lulusong tayo. Oops. Kaya naman kasi nagkatubig siya. Ayan oh. Oh. Damo yan. Ayan yung mga damo oh. Ayan oh. Damo na may konting palay. Oh ha. Sangka pa, napakalago. Oh. Ito yung binidyo kong nakaraan eh oh. Na puro damo. Ngayon wala nang damo. Effective. Okay na oh. Absuelto na tayo sa damo. May tubig na.